What is up mga katuting? It's another quick ride na naman. Tara, may papakita ko sa inyo dito sa Alabang. Mabilis na mabilis lang oh. Medyo nababothered lang ako dito sa nilagay ng ano ng local government ng Muntinlupa. Well, silipin muna natin tong wet market ng Alabang. Ito yung dating palengke. Ayan, oh. Ganda na, no? Ang luwag na. Tapos ano na, parang modern na modern na ang datingan. So sana ma-maintain yung ganito pag naayos na to. So ayan, balik tayo dito sa gusto ko ipakita sa inyo. Yan. Ayun, no, nakita nyo yan. Mga, yung mga kumakaliwa. Ayun, no, medyo maliit. Kita nyo ba? Medyo malabo, no? Mamaya lapitan natin yan. Ito na siya. Ayan. Naku, meron pang nakaharang na blurred dito sa camera ko. Mukhang nasira na yung ano, na-damage na yung uh, screen protect, uh, yung lens protector ng Insta three sixty ko. Pero yan, nakita nyo ba? Yung mga kumakaliwa. At nakikita nyo rin ba tong signage na to? Ayan. No U-turn. So bakit kayo nag-U-turn dyan? Diba? Yun, no? Siyempre, hindi ako nag-U-turn doon. Nakakamera ako eh. Baka mabash pa ako. Ikutan nga natin ulit. So ito, nakaikot na ako. Ayan. Lapitan na lang natin ulit. Dito na naman tayo sa may South Station. Ayan, mabilisan. Ayun na naman yung blurred kong ano, camera. Ano ba yan? So yun, no, yung no U-turn signage. Diba? Pagkakaalam ko, yung no U-turn signage na yan, bawal ka kumaliwa dyan. Yung opening na yan, para yan dun sa mga nasa terminal dun sa may kanan. Ayan, oh, may no U-turn, no? Hindi tayo dapat dyan nag-U-turn. Ayun, no? May terminal dun sa may kanan. Para yan dun sa kanila, yung opening na yan, yung slot na yan. At meron pa palang isang signage dito. Ah, tingnan natin. Ayan. Dito pa pala dapat nag-U-turn. So shoutout dito sa jeep na to na dito nag-U-turn sa tama. So sino ba dapat ang mag-a-adjust? Yung mga sasakyan ba o yung signage? Sheesh!